Pinuna ni Pastor Apollo C. Quiboloy sa kanyang programang Powerline si A C T Teachers Party List Representative France Castro. Ito ay matapos na nanawagan si Castro sa Commission on Audit na imbestigahan ang umano'y two point six nine seven billion pesos na confidential funds ng Davao City sa ilalim ng termino ni Vice President Sara Duterte noong alkalde pa ito. Ayon kay Pastor Apollo, na maaari lang nilang kwestiyonin ang nasabing pondo kung may ebidensya sila na ibinulsa ito ni Vice President Duterte.
So what? So ano ang reklamo mo? Oh, magreklamo ka kung meron kang mapakitang ebidensya na binulsa ni Sara, uh, V P Sara, ang pera dito sa two point six nine seven billion. Ngumalngal ka, paniniwalaan kita pagka may ebidensya ka.
Batay sa audit report ng C O A sa Davao City mula twenty sixteen hanggang twenty twenty-two ay wala namang nakita na adversarial findings o mali sa paggamit ng confidential funds sa nasabing panahon. Wala ring inilabas na notices of disallowances ang C O A. Kung tutuusin ayon kay Pastor Apollo, mas malaki pa ang pinsala na naidulot ng C P P, N P A, N D F sa Davao City mula sa pagbomba nila sa San Pedro Cathedral at Roxas Night Market hanggang sa pagsunog nila sa mga ari-arian ng Lapanday Industries. Kaya tanong ni Pastor Apollo kay Castro, bakit hindi siya nagrereklamo sa kabulastugan at pamamaslang ng mga komunistang teroristang grupo?
Ano ngayon? Anong reklamo? Yung para sa iyo, malaki na yan? Mas malaki ang kasiraan ng N P A ginawa sa amin dito.
Amen.
Mas malaki yung pambobomba namin dito. Malaking halaga, mga buhay ang, ang namatay. Kung ilang bilyon ang mga kasiraang gina-, ginawa nila dito sa aming syudad. Ah, mga buhay na pinaslang, napakarami. O, i-, i-, kwentahin mo yung mga buhay na yon. Na kung wala itong confidential fund na to, na walang adversarial findings ang C O A, ginamit sa tama, hindi kami maging mapayapa dito. O ngayon, nagrereklamo ka? O, bakit di ka magreklamo sa kabulastugan at pamamaslang ng N P A?
Dahil sa tamang paggastos ni Vice President Duterte sa nasabing pondo noong alkalde pa ito, ani Pastor Apollo, ay naging mapayapa ang Davao City. Para kay Pastor Apollo, kaya lang nagrereklamo si Castro sa confidential funds dahil sa pamamagitan ng nasabing pondo ay nahuli siya sa mga pinaggagawa nito.
Ikaw, nahuli ka nga eh. O, Human trafficking yata yun, child, child ano, trafficking. Abduction pa, oh, tingnan mo. Bakit nandyan ka? Anong ginagawa ninyo? Eh kung walang confidential fund, malaya ka na makapaggagawa sa ginagawa mo.
Dagdag pa ng butihing pastor na ayaw ng makakaliwang grupo sa confidential funds dahil ayaw nila sa kapayapaan at mas nais nila ay kaguluhan. Ginagawa ring issue ani Pastor Apollo ng nasabing grupo ang confidential funds dahil natatakot sila na maging presidente si Vice President Duterte sa twenty twenty-eight.
Tapos ginagawa ninyong issue dahil kayo ay natatakot sa kanyang siya maging presidente for twenty twenty-eight. Kasi kayo, pag naging presidente siya for twenty twenty-eight, yari kayo lahat eh, N P A. Tapos kayo. Ayaw ninyo yon. Oh. Hindi ninyo ma... Hindi ninyo magaganon-ganon ang ulo ni V P Inday.
Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, ako si Jason Rubrico, S M nine News.